Yan, dahil wala pang gawa itong kumag na ito. <laughs> Ano yung ginawa? Oh, butang ko ng dila yan. Ay, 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 ay.
Ganun.
Ano pinagagagawa mo diyan sa iyong motor? Sabi mo, stock lang ah.
Stuck lang. Siyempre.
<laughs> Pag nagkamotor ako pare, stock lang ako. Wala akong gagalawin dyan.
Stuck lang ah. Ayan, kagaya tamo. Kita mo.
A few years later, <laughs> kalas-kalas na.
Kailangan, siyempre, kailangan yung mga paga ay pinapahilom.
Mm-hmm. Sari-sari ka. Kaganda-ganda ng pintura, kinayod.
Ah, wala na yung gaganda yung pintura niya.
Oh.
Kita mo, bukol-bukol na.
Oh, klase nga, bukol-bukol.
Diba? Kailangan magawa.
Dapat may panapin ka, tanga ka. Ay, oh, magagasgas yan. Ay, ito ah, oh, ito oh.
Huh? Ginagasgasan ko na nga talaga.
Eh, dali, dali.
Matawa kayo, mas ka nga dyan. Tatagal yung trabaho. Putang ina ka.
Diyan mo ipatong, magagasgas. Naawa ako doon sa panel.
Ano yun? Di ba?
Oh.
Sari-sari ka.
Ang pangit ka na nga, papapangitin mo pa yung ano.
Diba? Ayan. Ganyan lang yan, mga kaibigan.
Oh, ang galing.
Shoutout nga pala kay Yabangis. Please like and subscribe sa aking bagong page nga pala. Ano yun?
Anong gagawin mong page pala? Sige nga, sige nga.
Ay, bagong page. Meron nga palang gagawin si Yabangis na ano, bagong page.
Anong pangalan ng page? Sige nga, sige nga.
Gusto niyo malaman?
Anong pangalan?
Optimus Prime! Ganon. Kaya kayo, bagay nabanggit nyo ng tama yun, meron kayong previous kay Yabangis.
Ano?
Meron kayong libreng gawa.
Change oil. <laughs>
Change your <laughs>
Anong pangalan?
Uwa!
Wow!
Uwa! Optimus Prime!
Optimus.
Optimus Prime! Ganon. Pag nabanggit nyo ng tama yung mga kaibigan, sasabi ko sa inyo, panalo kayo kay Yabangis.
Oh. Panalo, panalo. Solid, ano?
Sulit na sulit kayo.
Ano ba yung pinagagawa mong yan? Ah?
Ganito bagay wala kaming gawa sa shop. So, yung igi, nakarami na.
<laughs> Nakarami na ako. Nandito ka pa sa sulok eh.
Nandito ako, dito ang sulok. Imbis na hindi ka pinapakalman, yan tuloy napapakalman. Ganon, pag walang trabaho dito.
Ha?
Ano na?
Papakialaman nga kita. Huwag papakialaman naman tayo.
Panginoon na ako na! Huwag ka na makikialam! Diyan ka na lang!
Bakit?
Ang dami trabaho!
Ano ba ito? Ay, mamaya kukuha ako ng pang-kuskus na maganda. Dapat ganun ang ginagamit mo.
Meron baga.
Are, dali. Are, maganda. Ito.
Ay, gago po. Ano pang detail? Ano ginagawa mo? Hindi naman nakakaano ng pintura yan.
Hmm? Tama lang. Hindi. Tinatanggal ko yung dumi.
Dumi. Talaga madumi yan.
Ay, Brad, nag-react. <laughs>
Ano?
Ito ba yung pininturahan mo? Eh, ito? Hindi.
Pininturahan ko eh, kaso kumang ang pangit nung inalabasan.
Kala ko sasabihin parang ang pangit.
Isang inang yan.
<laughs> Ang pangit naman talaga.
Sabi tak na nga, hindi malihan na lang uli.
Ayun yung pinispray mo ng gray lang, no?
Ito.
Na wala man lang cut ano.
Sabi ko, ay, ganun na.
Ay, huwag mo kakudkod. Ito natatanggal to ah.
Hindi na ako.
<laughs> Matanda ka na. Kita mo yan?
Ah, Marvin, umuwi ka na kaya muna sa inyo kumain, ano?
Okay na.
Ang ganda ng pangangailan mo eh. Nagbuwisit ka lang eh.
Huwag ka dyan. Tumahimik ka.
Well, nagbuwisit
Hindi ako nang bubuwis eh. Ako'y mabait na tao.
Kita mo na dyan talaga yun.
Yan. Tubig dapat. Yan, laki. Doon kailangan malinis diyan eh. Oo. Ayoko na. Tumanda ako.
Hindi naman. Lugit ka na sa kalokohan.
Sipag na sipag talaga eh.
Ayun, nakita. Wala magagawa.
<laughs> Sabi mo stock eh. Ayan na.
Stock na.
Back to stock eh. Walang kapintu-pintura, no?
Oo. Natanggal ko.
Ito pa, ang dumi pa yun. Dapat pala kinutkot ko ito. Ano? Kutkutin ko yan. Ito dapat, di ba?
Ito lang naman yung may mga pasa-pasa.
Anong pasa-pasa?
Yung baga na mag-ay pintura, tinatanggal ko.
Sadya naman, walang pintura yan. Eh. Tanggal, di ba? Taubi, taubi.
Malinis na yan.
Ay, loko ka, binasa mo, are. Oh. <laughs> Bakit?
Titigil na ako. Wala na.
Bakit? Ah, kung kailan tumulong ako, saka ikaw.
Tangin mo. Hindi na, titigil na ako.
Ah, ay walang joke ka.